So, sumunod lang po sila at pagbibigyan sila sa mga ah, ilang bahagi ng, ah, ah, ng, mga, ng mga kalye ng Quezon.
Sir, bumabot pa dito sa ah, Divisoria area. Ano pa ba ang plano ni Yorme ngayon na talagang linisin pati kalsada, pati yung traffic na ginagawa niyo? Kasi ngayon, ah, ang luwag, ang luwag ngayon. Ano ba yung next na target ni Yorme ngayon?
Ah, so far, no, ah, we will back to M B M kasi, no. So, unahin lang muna natin yung ah, paglilinis. Kasi ito talaga yung ah, dinadaing ng mga Manileño sa pamahalaang lungsod, no? We are, ah, madaming madami kaming ah, complaint na natatanggap sa, about sa basura. So, I think ito muna ang ating tutugunan since yun ang unang-unang ah, ah, gusto din ng mayor, no? Bilang dating basurero, specialty niya po ang pagbabasura.
Ano na lang po pangalan natin for the and designation?
I am E J Clamor Talagtag. I am the uh, City Information Officer.
Okay.
Maabutan na tayo.
Ayan, ang kaganapan dito mga kaibigan, mga bayan. Napakaraming tao ngayon dito banda sa dulo. Ayan o. Ah, may media pala dito. May media, may media mga kaibigan, mga bayan. Ayan, ang lakas oh. Oh, idol. Ayan na, ayan na. Binuhat na nila. Hmm. Ayun. Ayan, haharangan na yung ano guys. Ayan, ilalagay nila doon sa kabila yan. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. O, di ba? <laughs> Nandyan po yata. Nandyan po yata. Ayan na mga kaibigan, mga bayan. Ah, dito yata si YORME. Antay natin.
Ay, mga kapulisan dito ngayon. May SWAT. Ayun o. Meron ding ibon sa taas. May ibon eh, no? <laughs> Ayun na guys. Bumaba na yung ibon guys.
Bumaba na.
Ah, kay sir pala. <laughs> Kay sir pala yung ibon eh. Good job, YORME. And Sir Ricardo Micalab, shoutout. Good morning. Ayun na guys. Dul.
Walang tulugan.
Walang tulugan pero parang fresh na fresh kayo, sir.
Kasi malaki na. First eye bags nga daw eh.
Tayo, Sir G J po pala.
Ayan, ang sipag-sipag
Kaya ano, walang
Parang ano, parang
natin.
tulugan.
hindi halatang walang tulog, fresh ka pa rin.
Oo nga.
Ah, siguro ano, masaya lang tayo sa ginagawa natin.
Siyempre.
Parang hindi ko nga akalain na two hours lang yung tulog. Oo, di ba?
Sir, ano masasabi mo?
Nakatulog ako.
Ah, ikaw na ang direktor ng oh.
Kanina nag-grab kasi ako. So, di naman, di naman nila alam na ako yung empleyado ng City Hall. So, nagsabi sa akin, "Sir, ang laki ng pinagbago ng Maynila, kakaupo lang ni Yorme." Tapos sabi ko, talaga po ba?
Mm.
Sometimes kasi, di ba, yung parang hindi mo nang pinipilit yung impormasyon, pero sila na yung nagsasabi. Na nakakadaan sila, tapos nakikita namin yung mga vendors na nagliligpit, naglilinis ng kusa, may kusang palo, katulad nga ni Mayor.
Correct.
Tapos nakakatuwa lang na nagmamalasakit din sila para sa lungsod at tumutulong. Ah, importante kasi yun eh, no, sa, sa, sa paggugobyerno, no? Hindi kaya ng isang tao ito katulad ng sinasabi ni Mayor, pero makakaya natin kung sama-sama tayo. Lalo yung national government, tumutulungan tayo.
Tulong-tulong.
And at the same time, mas mahalaga yung, ah, information, ah, yung tulong ng bawat isa. Lalo, wala namang pamalasakit sa Maynila kundi tayong mga kapwa batang Maynila at yung mga pumaparito.
Correct.
Ano masasabi mo, ikaw na ang direktor ng
It's a challenging job because twenty-four seven yung mayor eh. Pero pilitin natin makasabay. Of course, siguro kaya tayo nilagay kasi bata, mabilis at, ah, may energy.
Yun oh.
Pipilitin natin makasabay.
<laughs>
Mabilis na takbuhan, sir.
Sir E J, sir, mensahe naman po natin sa mga batang Maynila na napakalaki ng inaasahan nila kay Yorme Isko.
Ah, pumanatag sila, may gobyerno na ang Maynila.
Yun.
twenty-four seven, walang tulugan.
Yun, <laughs> ang galing.
Totoong gobyerno.
Kapit lang.
Sir D J, ano naman masasabi mo sa ano, ah, yung Yorme natin eh, hindi natutulog, hindi nagpapahinga.
Yes.
Ah, ang masabi ko lang kasi madaming, madaming kailangan gawin eh. So, yung pinangako sa kampanya, ginagawa lang naman natin. At hindi naman ito yung rocket science eh. Kundi nagawa naman na niya dati at gagawin pa.
Yun.
Ah, times two nga eh, sabi.
Times two na.
Mas mabilis.
Diba? Times.
Bilis kilos.
Yes, bilis kilos. So, nagpapasalamat kami sa mga vloggers, no, na nakabalik na ulit kayo dito sa Maynila, no. Ibenta nyo ulit ang Maynila.
Yay!
Kailangan na kailangan namin ang bawat isa sa inyo.
Yes! Maraming salamat po.
Lalo din yung mga media uh, friends natin. So, welcome kayo sa Maynila, no, pag may mga clearing, makipag-cooperate lang kayo.
Salamat.
Especially mamaya, no, invited kayo sa Soka din. Bibigyan namin designated na na area for you.
Yes, thank you. Thank you, Sir A J.
Uy, bongga.
Yay! Thank you po.
Meron
Doon kayo sa ano, Councilor Wing. Councilor Simon Wing.
Yay!
Di ba may sabay kay Vice ko?
Yay! Opo, yan, yan.
O, bilin ni Mayor yan. Sabi niya, natin.
Thank you.
Love talaga kami ni Yorme.
Love, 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 love kami ni
Wow!
Especially nung meeting namin, sabi niya, vloggers all ah, open tayo sa lahat.
I love you, Yorme. Yay!
Sunod lang naman tayo.
Thank you po.
Saka kailangan natin.
Thank you, Sir A J.
Salamat.
And morning.
Magtrabaho na rin, baka dumating si Mayor.
<laughs>
<laughs>